Hello guys! Good afternoon from here. Good evening sa inyo kung nasa man kayo parte ng mundo, go good morning. Padaan sa inyong mga wall. Dito kami namamalengke. So palapit ng palapit ang Pasko, hindi na talaga mapigil. So hoping that uh, everyone ay makaraos ngayong Pasko. So kailangan natin idaos kahit mahirap ang buhay. Okay lang. Go tayo ng go. And ano ba sasabihin ko? Hello to everyone. Okay. And andito pala ako sa parkingan kasi napagod na ako. Kaka, kaka ano, naiwan na ako. Look where I am. Ay, wala. Hindi pwede mag-reverse. Okay. Dumaan ako sa inyong mga wall and uh, my best regards to all of you. So, and hoping, kaya na sinabi ko, it will be okay sa ating lahat.